Hello, mga ka-U G! Welcome to another episode of Veggie Eskwela Online Usapang Gulayan Webinar Series. Itong webinar po na ito ay ginawa natin para sa ating magsasaka para hindi man tayo magkita-kita ngayon sa field, ay mayroon pa rin kaming maibabahaging kaalaman sa inyo. Ako po pala si Raquel Rachel Davis, Knowledge Transfer Specialist mula sa East West Seed Knowledge Transfer Department. Ngayong araw, ang pag-uusapan po natin ay tungkol sa paghahanda ng lupang taniman. Kung kayo po ay may anumang katanungan, maaari niyo po itong ilagay sa comment section at amin po itong sasagutin. Simulan na po natin! Ano-ano nga ba ang mga bagay na dapat nating isaalang-alang sa paghahanda ng lupang taniman?
Una ay ang kalidad ng lupa. Alamin kung ito po ay pino, mabuhangin, o yung klase ng lupa na malagkit. Magandang piliin ang klase ng lupa na mabuhaghag pero may kakayahang humawak ng tubig at nagtataglay ng organic materials o ang tinatawag natin na loam soil. Pangalawa ay ang pagkukunan ng tubig dahil isa ito sa pinakamahalagang parte sa pagtubo ng halaman. Mahalaga na mayroon kang sapat na pagkukunan ng tubig na malapit sa iyong taniman. Pangatlo ay ang direksyon at tagal ng oras ng sinag ng araw sa lugar ng pagtataniman. Piliin natin ang lugar kung saan ito ay naaarawan sa loob ng anim na oras o higit pa. Tandaan po natin na ang sinag ng araw ay kailangan ng halaman sa paggawa niya ng kanyang pagkain. Pang-apat ay ang kasaysayan ng area o lugar ng pagtataniman. Alamin kung ito po ba ay binabaha, anong mga halaman ang dating nakatanim sa lugar, mayroon bang mga pangyayaring pag-atake ng mga pesteng insekto at sakit sa nakaraang mga pananim. At ang panglima ay ang topograpiya o ang hugis ng lupa. Mahalagang malaman natin ang slope ng ating area dahil may kinalaman ito sa panggagalingan ng tubig, lalo na kung nagpaplano ka na ang iyong gagamiting patubig ay galing sa ilalim ng lupa. Maganda ding malaman kung saang bahagi ng ating area ang may matabang lupa at siguraduhin na ang direksyon natin ng pagtatanim ay taliwas doon sa slope ng area.
Bakit nga ba mahalaga ang tamang paghahanda ng lupa?
Una, nakakatulong ito sa pagkontrol sa pagtubo ng damo. Binabasag rin nito ang blocky structure ng lupa, kaya mas mapapadali ang pagprepara sa kama at paglalagay ng mulch. Nakukontrol o sinisira rin nito ang mga itlog, uod o insekto na nasa lupa na maaaring maging peste sa halaman. Nakakatulong din ito sa aeration ng lupa para magkaroon ng magandang paglaki ng mga ugat at good water holding capacity o kakayahan nitong humawak ng tubig.
Ngayon ay pumunta naman tayo sa kamang taniman. Bakit nga ba mahalaga ang paghahanda nito?
Pinapaganda nito ang struktura ng lupa para maging kaaya-aya sa paglaki ng halaman. Nakakatulong rin ito para maiwasan ang waterlogging o pagbaha na maaaring makapinsala sa ating mga tanim. Nakakatulong rin ito sa furrow irrigation o pagpapatubig sa pamamagitan ng pagpapadaloy ng tubig sa mga kanal at nagsisilbing drainage o paagusan ng tubig pagdating ng tag-ulan. Naiiwasan din ang pagkadasik ng lupa gaya ng nakikita ninyo sa inyong screen na kung saan mahihirapan ang ugat ng halaman at nagre-resulta sa hindi magandang paglaki nito. Napapadali din nito ang ibang gawain sa field gaya ng pagbabalag, pagtatanggal ng sirang parte ng halaman, paglalagay ng abono, at marami pa pong iba.
Ano-ano naman ang mga paraan ng paghahanda ng kamang taniman?
Una ay araruhin at suyurin ang lupa ng dalawa hanggang tatlong beses sa pamamagitan ng mga alaga nating kalabaw o baka at makina katulad ng traktor. Pangalawa ay gumawa ng layout para sa mga kama gamit ang kahoy o kawayan, panukat, at tali. Paalala po, isaalang-alang din natin ang slope, sinag ng araw at direksyon ng hangin sa pag-layout.
Ngayon ang tanong, ano naman ang distansya para sa ating tanim na gulay? Importante po na magkaroon ng sapat na distansya ang ating mga halaman sa isa't isa para masiguro na may sapat na nutrients ang bawat halaman at maiwasan ang mabilis na pagkalat ng mga sakit. Narito po ang mga rekomendadong layout at distansya ng iba't ibang klase ng gulay. Tandaan po natin na mayroong standard na sukat ang kamang taniman at kanal. Ang kama po ay may sukat na isang metro ang lapad at ang kanal naman po ay may sukat na kalahating metrong lapad.
Una ay ang ampalaya. Ito ay may gapangan na may lapad na dalawang metro. Ang bawat kama ay may isang hilera ng tanim at may distansya na kalahating metro sa pagitan ng bawat tanim. Ang sumunod naman po ay ang pakwan. Ito ay may gapangan na tatlong metro. Ito ay may isang hilera din ng tanim sa bawat kama at may kalahating metro din na distansya sa pagitan ng bawat tanim. Ang kasunod ay ang field layout ng upo, patola, at kalabasa. Ito ay may gapangan na tatlong metro. May distansya na isa't kalahati hanggang dalawang metro sa pagitan ng bawat tanim at may isang hilera din ng tanim sa bawat kama. At ang field layout naman po ng pipino, melon, at sitaw. Unlike po sa mga naunang layout, wala po itong gapangan o crawling area. Ito ay may dalawang hilera ng tanim sa bawat kama at may kalahating metro na distansya sa pagitan ng bawat tanim. Ang field layout naman po ng kamatis, sili at sweet pepper ay kapareho lamang po ng sa pipino, melon at sitaw. At pumunta naman po tayo sa field layout ng talong. Ang distansya sa pagitan ng bawat tanim ay zero point seven five meter at may dalawang hilera din ng tanim. Kung mapapansin po natin na lahat ng kama na may double row ang tanim ay naka-zigzag pattern. Ito ay upang maiwasan ang pagdidikit-dikit ng mga dahon o pagsisiksikan ng mga halaman. Ang panghuli ay ang layout ng pechay at pakchoy. Sa isang metrong lapad ng kamang taniman ay may limang hilera ng tanim. Ito ay may distansya na zero point two five meter sa pagitan ng bawat tanim. Narito naman po ang ilan sa mga paraan ng paggawa ng kamang taniman. Una ay sa pamamagitan ng manual na paggawa kung saan mano-manong aasarulin at papalahin ng ating magsasaka ang parteng kanal at itambak ang lupa sa kama para ito ay tumaas. Pangalawa ay ang paggamit ng hayop katulad ng kalabaw para padaanin ang araro sa may bandang kanal. Ang lupang inararo mula sa kanal ay mapupunta sa kama.
Pangatlo ay ang paggamit ng makina o power tiller cultivator na maaari nang makagawa ng kamang taniman. Ito po ang pinakamabilis na pamamaraan. Pero paalala lang po na kailangan pa rin ng taong mag-aayos o magpapala para ayusin ang kama sa pangalawa at pangatlong paraan. Pero kaunting labor na lang po ito kumpara sa manual na pamamaraan. Narito po ang ilan sa mga kailangan nating tandaan sa paggawa ng kama. Itaas ang kama depende sa lupa at panahon. Kung tag-araw, mainam na itaas ito sa ten to twenty centimeters at thirty to fifty centimeters naman sa tag-ulan para masiguro na hindi mabababad ang ugat ng ating tanim sa tubig ulan na maaaring magdulot ng pinsala. Siguraduhin din po natin na matatapos ang paggawa sa kamang taniman dalawang linggo bago maglipat tanim.
Ano naman ang iba pa nating pwedeng gawin para mas mapaganda ang katangian ng ating lupa at paglaki ng ating halaman?
Una ay ang soil analysis. Ito ay para malaman ang P H at nutrients ng lupa. Magandang sumangguni sa mga eksperto para sa soil analysis para matukoy at maibigay natin ang sapat na nutrients para sa ating halaman. Maaaring magtanong sa Municipal Agriculture Office sa inyong lugar upang malaman kung saan maaaring magpa-soil analysis. Pangalawa ay ang paglalagay ng organikong abono. Sa kada dalawang metro ay ihalo sa lupa ang tatlong kilong organic fertilizer o mga dumi ng hayop isang linggo bago maglipat tanim. At dapat siguraduhin din po natin na ang dumi ng hayop ay bulok o fully decomposed na. Pangatlo ay ugaliin din natin ang green manuring o yung paglalagay ng pataba sa lupa gamit ang halaman na mataas sa nitrogen. Maaaring gumamit ng dahon ng ipil-ipil o madre de cacao o anumang halaman sa ating lugar na may mataas na nitrogen. Ihalo natin ito sa kama at hayaang mabulok sa loob ng dalawa hanggang tatlong linggo. Maaari ding magtanim ng halamang legumbre kagaya ng munggo at magandang araruhin ito sa panahon ng pamumulaklak at hayaang mabulok sa lupa bago ang kasunod na pagtatanim. Ito po ang mga halimbawa ng mga halaman na mataas sa nitrogen katulad ng balatong pula, tina-tinaan, kanyapistula, kakawate o madre de cacao, ipil-ipil, mani-mani, rensoni, flemenja, at marami pa pong iba.
Pang-apat ay ugaliin din po natin ang crop rotation o pagpapalit-palit ng tanim sa parehong lugar sa magkakasunod na panahon. Halimbawa po, pagkatapos magtanim ng pipino na kabilang sa pamilyang cucurbits, ang isusunod dapat ay iba pong pamilya ng gulay kagaya ng sitaw na kabilang naman sa pamilyang legumbre o kamatis na kabilang naman sa pamilyang Solanaceous. Ito ay para masira ang siklo ng buhay ng mga pesteng insekto at sakit. Nakakatulong din ito na mapanatiling balanse ang nutrients ng lupa. Sunod po ay ang paggamit ng mulch. Maaari po tayong gumamit ng plastic mulch o organic mulch katulad ng dayami na kung saan naiiwasan ang mabilis na pagtubo ng damo, pagguho at pagiging dasik din ng lupa. Nakakatulong din ito na mas mapakinabangan ng halaman ang abono na ating ia-apply. Panghuli ay ang drip irrigation system na kung saan mas nagiging efficient ang paggamit ng tubig lalong-lalo na sa lugar na limited ang water supply. Para po sa dagdag kaalaman sa paggugulay, maaari niyo pong bisitahin ang growhow dot east west seed dot com kung saan makikita ninyo ang aming mga gabay sa pagtatanim. Para naman po sa impormasyon tungkol sa mga produkto ng East West Seed, maaari niyo pong i-download ang CropWiki E W S app sa Google Play or Apple App Store.
Pagkatapos niyo pong gawin ang ating mga napag-usapan, ay handang-handa na po kayo para sa paglilipat tanim o transplanting. Pag-uusapan po natin yan next week dito sa Veggie Eskwela Online Usapang Gulayan Webinar Series. At dyan po nagtatapos ang ating webinar tungkol sa paghahanda ng lupang taniman. Maraming salamat po sa pagbabahagi ninyo ng oras sa amin at sana po ay marami kayong natutunan. Babalikan po namin ang inyong mga katanungan sa comment section at mag-iiwan po kami ng aming sagot. Magsama-sama po ulit tayo next week dito sa Veggie Eskwela. Paalam!